Sa pagdinig ng Senado, pinagpapaliwanag ng mga mambabatas ang opisyal ng China hinggil sa iniligay na floating barrier sa West Philippine Sea. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Mukhang nauubos na ang pasensya ng mga senador sa patuloy na pagbibingi-bingihan ng Chinese government sa inihahaing na diplomatic protest ng Pilipinas sa sunod-sunod na hakbang ng China sa West Philippine Sea. Pinakahuli, ang pagbabakod ng China Coast Guard sa Bajo de Masinloc na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng bansa. Ito ang natalakay sa pagsalang ng Foreign Affairs Department sa budget hearing sa Senado.
Can you not uh, call the attention of the yung ambassador, Chinese ambassador here? Let him explain to you bakit nila ginawa yan.
Once we uh, get confirmations, uh, Philippine Coast Guard, we of course will uh, will uh, issue a protest to the Chinese embassy here, uh, and we will cite the reasons why uh, putting uh, putting a uh, kind of barrier is uh, not consistent or illegal. And we'll also probably ask our embassy in Beijing.
Dahil sa paulit-ulit na panggigipit na ginagawa ng China na ayaw madaan sa maayos na usapan, pabirong suhestyon ni Senator Ronald De La Rosa.
Kung ako ang Secretary of Foreign uh, Affairs, tawagan ko yung yung diplo yung kanyan, ambassador niyan. Nakikita ito, lasingin kita. Tapos, yung kanya-kanya diskarte ba?
Ayon naman kay Senate Minority Leader Koko Pimentel, kahit saang anggulo tignan ang arbitral ruling, pasok sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ang Bajo de Masinloc at kung tutuusin pa nga raw.
Actually, kung meron nga may karapatan maglagay ng obstacles doon, baka tayo pa eh. Pero hindi, na, hindi rin natin gagawin yun because of that second part of the ruling na uh, we should allow also fisher folk from other from other countries to to fish in the in the area.
That's the interpretation we will maintain.
But uh, technically, it's, it's uh, we had a right to practice our sovereignty and our sovereign rights. So uh, it, it would have been a, a move that would be consistent with our position. Mm, But we're still waiting for the full report by the Coast Guard.
Hinggil sa relasyon sa China, ayon kay Secretary Manalo, pareho nilang kinikilala na may pagkakaiba talaga ang pananaw ng dalawang bansa sa usapin sa South China Sea. Pero
We already said that we will not make that the only factor in our relationship with China. But nevertheless, it's a difference, and uh, we have agreed to manage it. And so the challenge is how to manage it properly.
samantala, pinasisipot naman ni Senator Imee Marcos sa Senado ang Philippine Coast Guard upang magbigay ng update kaugnay sa pinakabagong development sa Bajo de Masinloc.
Hindi ko pa maintindihan kung ano talaga ang nangyari, kaya pinagre-report ka ah, sila sa Senado para maintindihan kung ah, ano nga ang talagang nangyari, kung tama ba tayo, kung tama ba yung ginawa nila. Dahil sa kabila ng lahat, da- dapat ah, mangibabaw ang batas.
Daniel Manalastas para sa Bayan.